Oh, ito buhay namin sa Guam. Tingnan mo So.
Hi!
Talagang Flawless.
Dito po kami sa Guam. Lalaba.
<laughs> Ito, bisita ako sa farm namin ni Toto. Yan. Dito kami sa puno ng kahoy. Sa Wow. Itong mga kaibigan ko ay nagtatanim, ano? Talagang napakasipag. Napakaraming, napakataba ng mga talbos, no? Kamuti at saka okra. Yan, oh.
May YouTube channel ka pala.
May balatong na, oh.
YouTube channel ka pala, pare.
Oh, ngayon, kumustahin natin ang ating nag-aalaga ng ating kagulayan, no? So, kumusta naman to ang ating gulay dyan?
Ayos lang.
Oh, wow. Taba, oh. Oh. Dalawang tuto, alabi.
Tagadampot lang ng damo.
<laughs> Yan, talagang ito si Toto ay sa kanilang bakuran ay punong-puno na ng gulay sa Pilipinas kaya napakasipag magtanim at napakaraming natutulungan dahil
Pira yan, pira.
Napakaraming kumukuha ng kanyang talbos kaya daming nabubusog, ano? So, ikutin ko to ang mga tinatanim mo dito na ano. Kanino ba tong kuan to? Okra. Ha? Wow. Ito kwanto ano? Ano to? Sitaw. Wow, malapit ah. Ito, daming sitaw oh. Ito yung ano area ni Toto dito banda. Oh. Ito ang haba oh. Napakaraming nagawa niya na tanim. At ito okra. Wow. Oo. Nagulay na po namin 'yan. Napakasarap kasi ang sariwang gulay. Napakasarap po ng sariwang gulay talaga dahil vitamina po sa katulad namin na napositive sa COVID ay ito po ang ginagawa namin. Nagtatalbos. Ito po yung ano sitaw turo ni Pablito Luis. Ayan, napakataba. At sarap gulayin na siya. Oh. Ayan oh. Wow, napakasarap.
Ngayon, Pablits, ano ginagawa mo? Ano, dalhin natin ang gulayan dyan? Wow! Oh, tingnan mo. Nandito kami sa mga higala, naa mi diri sa kuan, mga higala. Sa amo ang baluarte, no? Oh, naa mi gulayon, puso.
May puso pa.
Oh. Okay. Na. Yeah. Ha? Oh, di ba? Oh, may gulay, gulay na kami, puso. Kaya kumpleto kami dito. Mayroon kaming kamuting baging. Yan. Papaya. Talaga pong yan. Tabi-tabi po.
Tabi, tabi, tabi. Lilinis.
Oh. Yan. Lockdown po kami kaya wala po kaming ginagawa. So, ang kainaman lang ngayon ay magtatanim. Op, survey kami sa aming farm. Ang aking mga kaibigan dyan sa Hail. Perpekto. Lahat ng nagtatanim dyan. Ito na, hinahamon ko na kayo. Ayan, ang mga nagtatanim dyan sa Hail, hinahamon ko kayo, mas marami yung aking tanim. <laughs> Ayan. Oh, tingnan nyo, oh. Oh. Oh, ito, oh. Mayroon tayong gabi, panglaing. Yan, papaya. Oh. Ito, oh. Oh, napakataba ng ampalaya. Ayan, umakyat na sa ating barong-barong. Mga higala, mga amigo, amiga. Oh, napakahaba ng aming farm dito sa Guam. So, kami ay kanya-kanyang nagtatanim, kanya-kanyang area. So, ako po ay ililibutin ko lahat ng mga pinagkunan ng aming ulam. Kapag kami po ay nauumay na sa karne, so Pumupunta po kami sa farm. O, tingnan mo. Ang aming ampalaya, gumagapang na, napakahaba na. Yan. Yun. Yun, napakahaba ng aming farm, mga higala, mga amiga, mga amigo. Oh, na, oh. Tingnan nyo. Napakasarap pong maggulay. Dahil ang sariwang gulay ay isang napakaganda po sa ating pangangatawan. Vitamina. Yun po ang tayo po ay tumatanda na, kailangan natin ng gulay. So kami po ay gaya po kung nandun po ako sa Saudi, kami nila ni Bro Perfecto, sila Mark, dami po namin dyan sa Hail na nagtatanim. Nasa rooftop po kami. Tataba po ng aming mga tanim, no? So, yan, okra. Napakarami, oh. Napakatabang okra. Yan. Oh, ha? Oh, mga higala. Ayun niyo kalimti ning video na akong gi-share sa inyo ha, kay ato ning update adlaw-adlaw na atay bag-ong video na ipakita sa inyo ha. Basta ang kinabuhi nato na naging totoo, no? Talagang wala tayong tinatago kung unsay kinabuhi nato diri sa OFW. Mao gyud tinuod na dili madali. Dili madali ang kinabuhi diri. Ang buhay natin sa abroad ay hindi madali. Napaka challenge po sa OFW na malayo tayo sa pamilya, malayo tayo sa mga anak natin, sa ating asawa, sa ating magulang. Nagtiis po tayo bilang OFW dahil para po sa ikaunlad ng ating teritoryo, no? Sabi nga sa salita ng Diyos na nanalangin si Chavez na ang kanyang nasasakupan ay pagpalain ng Diyos. Pinagpapala niya ang mga anak niya na nagbibigay ng pahalaga sa bigay ng Diyos sa kanya. So ito ang farm dito sa Guam. Oo. Oh, makidaan mo na sa inyong lugar, pre.
Sige, sige.
Ah.
Ito oh, napakalawak ng aming farm. So dito ay doon mo makita ang sari-saring gulay. Ito iba na naman to. Ito yung beans. Itong part na to ay beans, no? So yan, para sa iba-ibang gulay na maluto namin yan. Kalabasa, yan marami. Kalabasa, ulukbati, yan ulukbati oh. Yan, kalabasa. Oh, ito yung pare. Kailan tayo pupunta doon sa ating kuan, sa ating pangsilo?
Ah, mamaya.
Mamaya, sabihan mo ako pag pumunta tayo doon ha.
Yes.
Okay, baka may huli na naman tayo. So no, ito po yung ano nakahuli ng malaking bayawak nung nakaraang araw. So hindi ako nakapag-video dahil mayroon po akong ginagawa kasi noon. So sayang. Mga kahigalaan, kaigsuunan, mga amiga at amigo, kaibigan. Oh, ito po yung nakahuli na ng bayawak. So, yung iba naming kasama, ingkis na bayawak, pusa ang nahuli kaya <laughs> ha, so, ang sarap ng pulutan. Ano, pare? Sarap ng pulutan. So, yan. Mamaya pupunta kami sa kanyang silo sa Bisaya pa Litag sa ano yan among bisitahon mamaya ang iyahang pangsilo sa bayawak at saka sa baboy damo. Maraming baboy damo dito, mga higala. Oo, maraming baboy damo dito. Saka mayroon pong ibid. Mayroong musang, sari-saring.
Hello. Hello.
Ito, oh, halo, halo, naay halo. Oh, to. Kamayo na imong ginabuhat to.
Para sa Buswagan.
Kaparas kauswagan. Oh, mao ni imong kinabuhi. Di ba? Mga higala, ang kining pag-abroad namo dili madali kay kini maningkamot ani, maningkamot. Maningkamot. Oh, ingon sila nga gwapo ka kay abroad. Wa sila tanawa kami naglaba, nagluto, naglinis. Oh, amo atanan.
Kasawa mo.
Oh, ang asawa nato dito nagalisod po nagabantay ng bata ba? Mao na nga mao ni mga higala. Kining video namo ay pug kalimti pag-like ug pag tuplok diha kay
Kita nyo yung buhay abroad namin.
Oh, buhay abroad. Oh, tingnan mo.
Mga buhay abroad.
Oh, ha?
Ito, puro lang saya.
Oh.
<laughs>
Eh na positive pa tanan.
Lahat
Na positive lahat. Yan ang buhay namin ngayon. Yan. Laban lang, laban hanggat Oo.
Oo, laba.
Ito ay may purpose ang Panginoon, mga bro.
Okay.
Oo, lahat na ito ay nalalampasan natin. Kaya punta tayo doon sa bandang dulo. Mayroong lugar doon na napakataba ng patula. Makikita po natin. Wow. Napakaganda ng ating ano, gulayan. Ito pong pamagat nito ay gulay. So, mga higala, ang akong ginabuhat sa hail ay nagkuha po ako og isda. Tapos may pump po ako, may water pump ako para nagawa po ako ng aquaponic o hydroponic. So, yun ang ginawa ko dahil sa rooftop po kami doon, sa rooftop. So, ang init ng lugar ng Saudi, di ba? Pero ang tataba ng gulay ko, bakit? Dahil ginagamitan ko siya ng aquaponic. So dito, dahil may lupa kami dito sa Guam, so nagtatanim kami. Hindi po ako gumagamit ng tubig dahil umuulan po dito. Hindi kami gumagamit ng tubig. So kanya-kanyang tanim, iba-ibang, pero lahat kami ay kumukuha sa talbos kung ano man ang mayroon. Lahat kami nagpipitas ng gulay. So, yan. Oh, yan ang buhay namin dito sa Guam. Oh. Oh, ang aming ano gym, no, mga barbell na nandyan. <laughs> Oh. <laughs> Ayan. Si Romel. Kabro. Ayan. Positive, mahina pa ang pangangatawan namin. Pero go-go lang. Laban lang para sa pamilya. <laughs> Yan. Oo. Bah, mataba ang gulay to, Brad. Ganda taniman to, taniman natin.
Ay na, may tanim na.
Ay, <laughs> nahuli, nahuli. Yan ang tanim ni Pablito Luis. Yan, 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 yan. Yan, oh. Oh, tingnan mo, tingnan nyo, tingnan nyo, mga higala, mga kaigsunan. Diha, mga amiga, amigo, kaibigan. Oh. Diba? Oh, ito ang captain namin dito. Ito ang aming plot holder. Oh, yan. Ayan, captain. So,